Isang magandang hapon sa lahat. Nung nakaraan hindi tayo nakapag-upload. Gawa nga nang wala na tayong headset at sira yung earpiece natin. Ah, hindi pala ang tawag doon, mouthpiece. Ito yung bago naming ano, medyo nangangapa pa din. Pero meron ng konting improvement gawa nga ng yung saging natin namunga na. Ayan. Nag-umpisa na siyang mamunga, meron na nga medyo gulang. Yung mais namin, ayan. Sana nga kunting ano, gumana yung ano ko rito. At medyo naninibago ako sa gawaing lupa. Pagbubukid. Ayan. Medyo mainit ngayon kasi El Nino. Hirap magano kasi namamatay yung tanim. Yun. Bali, ang gagawin namin ngayon, maglinis kami doon sa aming tanim kamuting kahoy. Yan yung saging na yan. May mga bunga na siya, mga kaibigan. Ayan. Nung last year ko to, kung napapanood nyo, kung nandyan pa rin kayo, yung mga lahat ng subscriber ko, salamat at hindi kayo bumitaw. Ayan yung mga saging. Actually, may mga ano na sana ito, mga kalabasa. Pero mainit nga lang. Sige, ito ay update lamang sa mga ano ko rito. Salamat sa pagsubaybay at hindi pagbitaw sa lahat. Sa lahat, salamat. Sa magandang hapon.